Pagod eh. Kaya kaya sa wheelchair.
<laughs>
Pababa tayo.
Bro, lean back ka. Up, up. Ito, nakaganto. Bike, bike, bike. Sige po. Up. Sarap, no?
Sarap, nakakatrilyo.
Oh.
Pababa.
Bro, yan yung sinasabi, bro. Ecclesiastes three. There's time for everything, no? May panahon para sa lahat ng bagay. Kung sa context ng Christian faith, may panahon ng ahon, may panahon ng lusong, ginhawa, may panahon ng hirap. May times na talagang puro, parang puro ahon na lang. Pero una, ang sarap pag nasa tuktok, di ba? Eh yung going down pa, yung sarap ng lusong.